Magandang hapon, narito na ang mga balita sa inyong P R T V News Break. Bigo ang pinagsanib na pwersa ng C I D G at N B I na makapaghain ng arrest warrant laban sa mga executive ng Sunwest Corporation, isa sa mga construction firms na iniuugnay kay Zaldy Co at sa anomalya sa flood control projects sa Oriental Mindoro. Tatlong miyembro ng Sunwest Board of Directors, sina Consuelo Aldon, Anthony Ngo at Noel Cao ay sinasabing nagtatago sa isang hotel sa Pasay at nagkukunwaring mga empleyado ayon sa C I D G. Mahigit isang daang mga pulis at miyembro ng N B I ang naghalughog sa hotel pero hindi nakita ang tatlo. Nagsauli si dismissed Bulacan First District Engineer Henry Alcantara ng nasa one hundred ten million pesos. Ayon yan kay D O J Acting Secretary Frederick Vida. Bahagi nila ito ng tinatawag na restitution. Kasama sa mga naging saksi sa pagsasauli ang mga taga Bureau of Treasury at Land Bank of the Philippines. Mapapanood na ngayong linggo ang With Due Respect, ang boses ng demokrasya na isang P R T V News special coverage. Mapapanood po ito simula one thirty p m Tutok lang sa P R T V Prime Media para sa makabuluhang balita, mabilis na update at malalimang pagtalakay sa mga isyong kinakaharap ng bansa. At yan ang mabalitang nakalap ng inyong P R T V News Break. Live kami sa Free to Air, Beam Channel thirty-one, Cignal Channel thirty-one at sa YouTube. Tumutok din sa aming social media accounts sa Instagram, Facebook at TikTok sa at P R T V Prime Media. Abangan ang mas komprehensibong balitaan sa Arangkada Balita mamayang alas singko trenta ng hapon. Ako po si Maan Macapagal. Magandang hapon.